Hello 18s, good news naman tayo. Sold out na ang ticket ng concert ng SB19 na One Zone month-long celebration sa kanilang kalahating dekada sa industriya ng musika at P-pop. Kaya naman tinagurian silang P-pop King. At again, sold out na. Congratulations sa SB19 at sa lahat ng mga 18s na walang sawang sumusuporta sa ating pinakamamahal na boy band na P-pop King na SB19. Again, congratulations sa pagiging sold out sa ticket.